Dahil walang social media noon, hindi naman nila nakikita that I had been involved in national elections as a singer. Ganun tayo eh, pare. Sila Mocha, ganun, no? Kasi dati pa naman, kapag gusto ko manindigan sa isang candidate, kahit local pang elections, kumakanta ako. Yun yung service ko sa kanila eh.
Ah, sinasamahan mo na.
And alam ni Banat By yan, ha, yung pagsama mo pa lang sa campaign, malalaman mo na lahat ng issues ng bayan. Kasi ulit-ulit mong naririnig yung warring opinions eh. No? Pero walang social media masyado noon. So hindi nakikita ng tao na I was, sabihin na nating kalahating aktivista.
Mm.
No? Pero primarily, musician pa rin ako talaga noon. Ngayon, nung pumasok kasi si President Rodrigo Roa Duterte, kasabay na kasabay ng pagsabog talaga ng politika on the internet globally. 'Di ba? Talaga namang ngayon lang nangyari yun eh.
Mm.
Nung kahit panahon po ni PNoy, konti, may